Idol, isa akong silent followers mo. Gusto ko lang share ang life ko dito sa Hong Kong. Hide identity na lang po. I'm Steph, thirty-four years old, at eight years na ako dito sa Hong Kong. Nakatatlong amo na ako sa eight years ko dito sa Hong Kong. Dalawang beses pa lang ako nakapagbakasyon at lagi kasi akong walang pera. Ang dahilan, puro utang ako. Ako talagang dahilan kung bakit puro utang ako. Nahihiya man aminin, pero ito ang totoo. Nalulong ako sa sugal at hindi ko na mapigilan ang pagsusugal. Kahit sa panaginip, nagsusugal na rin ako. Hindi ako makapagpadala ng ayos dahil sa bisyo kong ito. Payuhan niyo naman ako ng maayos at paanong gagawin ko. Maraming salamat po.
Isang kababayan ang humihingi sa atin ng magandang payo kung ano ang kanyang dapat gawin dahil nga siya ay nalulong sa isang bisyo na hindi niya alam kung paano niya ito malalampasan. Siguro nga marami talaga nalululong sa iba't ibang klase ng bisyo tulad na lang ng paninigarilyo, pagiinom, sa pagdadrugs, o pati nga yung pambababae at panlalaki ay nagiging bisyo na rin, o diba? So para sa akin talaga is wala talagang makakatulong sa'yo kung hindi ang sarili mo. Kahit ano pang bisyo na meron ka, walang iba talaga makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo. So kailangan mo talagang pag-aralan kung paano mo yan mapipigilan. Humanap ka ng inspirasyon mo. Hanapin mo yung mga bagay na dapat mong gawing inspirasyon. Tulad ng pamilya mo, kung may anak ka, asawa, at kung gusto mo mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya mo. So, kailangan mo mas unahin yung kaysa sa bisyo mo. Talagang sa lahat talaga ng bisyo, yan talaga ang pinakapangit na bisyo. Kasi kahit anong gawin mo, talo ka dyan hanggang una hanggang dulo. Siguro mas maganda mong gawin pag araw ng sweldo mo, ipadala mo na agad sa pamilya mo. Alam mong mas mahirap na maramdaman o malaman mong nagugutom ang pamilya mo, tapos wala kang magawa, wala kang maipadala dahil alam mo sa sarili mo na ubos na sa maling pamamaraan. So yung mga iba nga dyan, marami nababaon sa utang dahil sa pagtulong sa pamilya, o diba? So unahin mo ang pamilya mo dahil ang pagsusugal andyan lang yan. Anytime pwede ka magsugal. Siguro unti-untiin mo kung talagang nahihirapan ka. Ganyan talaga kapag naging bisyo na ang isang bagay.